Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagyayabang na naman nga sopo si Jayson Tatum bago nila depensahan ang kanilang kampyonato. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang realistic na trade na pwedeng gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Ang Boston Celtics ang pinakaunang kupunan sa N B A na nagsagawa ng Media Day ngayong araw kung saan in-interview at sinagot nga po dito ng kanilang mga coaches at players ang mga katanungan sa kanila sa papalapit na bagong season. At isa nga sa mga manlalaro ng Celtics na kumuha sa atensyon ng mga fans ay ang kanilang superstar na si Jayson Tatum na maagang nagyayabang na ngayon matapos ang kanilang nakuhang kampyonato. Ayon nga sa naging pahayag nito sa harap ng media, gagawin na daw po niyang motivation ang mga nambabatikos sa kanya para magkaroon siyang muli ng magandang performance sa kanilang magiging kampanya. Sinabi rin naman nga nito na hindi rin naman nga niya iniisip ang pagdepensa ng kanilang titulo bagkus mas pinagtutuunan nga po nila ng pansin na manalo sa kanilang mga laro. Matapang na rin naman nga ibinulgar ni Jayson Tatum na hindi pa nga ay nakikita ng mga fans at analyst ang best version ng Boston Celtics at ng kanyang sarili. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang realistic na trade na pwedeng gawin ngayon ng Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga mga katrops na aminin ni Coach J J Redick na gagamit siya ulit ang kanilang dating starting lineup na kinabibilangan nina D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Rui Hachimura at Anthony Davis ay nawala na nga ng tiwala sa kanila ang ilang mga fans na makakapag-compete pa sila sa kampyonato. Kaya dahil nga dyan ay iba't ibang klaseng trade proposal na naman nga ang lumabas ngayon para mapalakas ang kanilang team kagaya na lamang ng posibleng pagkuha nila kay Goga Bitadze mula sa Orlando Magic bago pa man sumapit ang trade deadline. Kayang-kaya rin naman nga daw po nila itong makuha kung i-offer nila sa Magic ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Jaxson Hayes, twenty twenty-five second round pick, twenty twenty-seven second round pick. Nag-average lamang si Bitadze last season ng five points, four point six rebounds, and one point two blocks last season ay napakalaki rin naman nga ng maitutulong nito sa Lakers lalong-lalo na kay Anthony Davis pagdating sa depensa at sa ilalim ng basket lalong-lalo na sa pagkuha ng rebound na siyang pinakakailangan ngayon ng kailangan ngayon ng kanilang kupunan. Paalala ko lang mga katrops, ang napag-usapan nga natin ngayon ay based lamang sa inilabas na trade idea para makapagpalakas ang Los Angeles Lakers ng kanilang lineup next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.